Nisugot na lang ko o giantos na ako ang mga kasakit. Nagihatag sa ako ang bana para lang sa maayong ugma sa akong mga anak. Tinuod na DJ Sam. Pagkainahan ka, buhaton yun mo ang tanan para sa imong mga anak. Bisan pag ingno nato nga halos ikamatay na nimo ang kasakit sa imong sitwasyon. Tawagan na lang ko sa pangalang Maria. 41 anyos na ko o taga din hilang sa Lanao del Norte. Duhan ako kabeses nga namin niyo, DJ Sam, tungod na matay ang akong unang bana. Tungod lagi po sa iyahang gisudlan nga trabaho. Nagalaging siya sa buki DJ Sam, sam samtang na natangkas daw ang pisik sa mga kahoy o naipit siya nga na maoy hinungda sa iyahang kamatayon. DJ Sam, human sa kamatayon sa akong unang bana, Nagsaad ang iyahang boss nga tawagoy na lang nato sa pangalang Eduardo. Nga musuporta daw siya sa ako at ah, sa akong tulo ka mga anak. Sa tinuod lang, DJ Sam, wala ko makahuman og ah, high school. Maungwa ko'y nahibawuan nga panginabuhian. Nagahulat na lang ko sa suporta nga ginahatag ni Sir Eduardo sa amoa ah, sa ko ang mga anak. Ngayon namatay ang akong bana, grade 3 pa lang ang akong kamaguwangan. Samdang tres anyos usab ang akong kinamanghuran. Hinuon, wa magpalta si sir sa amo a ah, maong nakampante rapod ko. Dua ka tuigikan pagkamatay sa akong bana DJ Sam. Daw milaom ang komunikasyon namo ni Eduardo. Ginaagdi na ko niya nga mga onmi sa misagawas kauban ang akong mga anak. Oli taong guwang si Eduardo DJ Sam, maungwa ko'y ginaproblema nga masuko nga asawa. Dagan kong nadumog nga babaero lagi daw siya, apanwa na ko'y labot diha kay personal man at kinabuhi. Una, nagtuo ko nga tanan gibuhat ni Eduardo nga rika tabang lang ang iyahang intensyon. Apan usa kagabi ni Ana, nagpadayag na siya sa iyang gibati nga rin ako o gusto daw siya nga mga mahana sa akong mga anak. Sa una, naglibog pa ko. Apan sa nga na realize na ako nga pagkaswerte siguro na ako. Bisan tuod dili ka pang hambog ang iyang hitsura DJ Sam, apan huna-hunaon ko pa ba na? Para sa ako mga anak, misugot ko. Ugwa magdugay nagpakasalming duha. O namalihin dayon mi sa iyang dako nga bahay DJ Sam. Nakita na ko ang kalainan sa among kinabuhi kani Private school na ang ako mga anak nag Hatid sundo na ugsakyanan sa eskwelahan. Lami na ang ilang pagkaon. Maayo na ang ilang pamisti. O mas malipayo na silang tanawon kaysa sa kani Addo nga walang wala mi. O ginabuli lang sila sa mga bata. Sa ilahang mga palibot, lakip na di ang among mga silingan kay lagi. Pobre mi. Pag halos way makaon adlaw-adlaw. Makita lang nako na nga happy ang akong mga anak. Kontento na ko, DJ Sam. Nagduo ko nga fairy tale ang among kinabuhi. Apa na di ay ko kay three months after sa among kasal ni Eduardo. Nasakpan na nako siya nga dunay babay. First time nagi-confront nako siya DJ Sam. Wapod niya gidinay. Og dihang ni angal ko, iya hakong gilaparo. Wa daw ko'y karapatan nga magreklamo kay wa daw ko'y kontribusyon sa iyahang kinabuhi, bisan piso. Isa pa, boring daw kay kung kauban sa kama. Maong kinahanglan daw niya nga mutilaw o glaing putahe. Nakuratan ko sa batasa ni Eduardo DJ Sam. Wa, pa judi ay kumakaila niya suka di init na ang yang ulo nako. Masuko na siya permi kung mag ming duha. Wa na lang pud ko misulay ug angal sa iya DJ Sam kay tingalig mapasakitan ko niya pag usab. Usa ka gayon ni ana, gikan ko sa mall DJ Sam. Naabda na ako nagda nagdaog laing babae si Eduardo sa bahay namo. Sa akong pag-abot, hubo silang duha sa kwarto. Normal nga reaksyon sa asawa magyaw-yaw jud na, makuratan. Apan imbes nga mag-sorry sila nako, gipasakitan noon ko ni Eduardo DJ Sam at tubangan mismo sa iyang babay. Gibaharan ko niya nga ibalik daw mi sa basurahan kung asa mi gipunit. DJ Sam naisip na ako ang akong mga anak. Maong mihinay ko sa akong boses. Last nako ko na niya kung gusto daw kong magstay sa iyang kinabuhi pasagdahan daw na ako ang iyahang mga gustong mahitabo. Dihang panihapon na DJ Sam, wa pamipauli sa si Eduardo, humangihatod ang iyang babay. Nangaon mi sa akong mga anak o nakita na ako nga malipayon man gihapon sila o maayo ang ilang kahimtang. Naisip na ako nga siguro, ani jud ang kinabuhi. Kinahanglan jud na akong mamili. Walay libre. Ning kalibutana, o dili ni mo makuha ang imong tanang gusto. Kinahanglan ni mong bayaran ang tanan o sa akong sitwasyon, ginabayran akong kasakit ang malipayon og buhong nga kahimtang sa akong mga anak. Sa tinuod lang DJ sa maayong tao man sa si Eduardo sa akong mga anak. Palangga niya kaayo. Buhong sa mga material nga luho, tanang pangayoon nila na adayon. Or bisan dili nila pangayoon, kusang ginahatag ni Eduardo. Bandang alauna sa kadlawon dihang niuli sa si Eduardo DJ Sam, giistorya nako siya. Pero this time, mahinaho na ang akong tingog. Kulang na lang muluhod ko sa iyang atubangan. Nihangyo ko niya nga kung pwede lang, dili lang niya dalaon ang babay sa iyahang panimalay, kay naaman ko. Apan giingnan na ko niya DJ Sam, nga di daw ko magbuot. Ang importante daw, good provider siya sa amuang mag-iina daw ni Ring sa akong utok DJ Sam. Tama. Bahala na lang niya akong sitwasyon. Basta maayo lang ang kahimtang sa akong mga anak. Sa sulod pa nga mga adlaw DJ Sam, gadala na uglaing babae si Eduardo Ogani na dungog pa ang ilahang mga ungol sa kwarto. Apanigo na lang ko sa paghilak. Kay dili ko gustong muangal kay masakitan ra ko pisikal. O di ba kaha mapalayas misa ako mga anak? gianto na lang nako na ang tanan. Maay na lang yud pod kay gaamping si Eduardo nga dili makita sa akong mga anak ang iyang binuhatan. Kay ginaatol niya nga naa sa eskwelahan ang mga bata ni Jaysa. Sa atubangan sa mga bata, step stepfather si Eduardo. Maong makita na ako nga love pod kaayo siya sa akong mga anak. Malipayon sila, kauban siya. Matag higayon nga dugay mo uli sa si Eduardo, magpaabot in tao nga akong kinamanghuran sa iya ha. DJ Sam, ang wa na sairan sa akong mga anak. Ngamuran mura na mabuang sa kasakit nga akong gibati tungod sa binuhatan sa ilang gituri nga maayong amahan. Sakto ba DJ Sam nga antuso na lang nako na ang tanan para sa future sa akong mga anak? Sa mga followers ni mo DJ Sam, tambagi ko ninyo kaywa na jud ko masayod sa kung angayng buhaton Imong follower DJ Sam Maria